Doris!
Ano na naman?
Pingin mo nga.
Mamungkal ka doon. Tingnan mo kung meron ka mabubungkal.
Kanino to? Kanino, are?
Kay inay yan. Nangungulimbat ka na naman kung hindi iyo.
Ari ah, ang ulam.
ano yan?
Nilagang sitaw.
Ano?
Oh.
Ayan ang ulam namin.
Hingi ako.
Nangangain ka ba niyan?
Oh. Ah! Nilagang sitaw. Ito, ang dami naman palang ulam, nagdadamot.
Saan? Hindi ako nagdadamot. Hindi ko alam yan.
Nagdadamot nga sa akin eh.
Hindi yan alam niya.
Hindi ko alam yun, Beshi. Wala kasi ako dito eh.
Ang dami mo palang ulam. Bigyan mo ako.
Kuha na. Nakakahiya naman sa iyo.
Pengi ang plastic.
Hindi ko kasi alam yun, Beshi eh.
Kung kami sa Lola Rhea at wala diyang plastic.
Ano na lang.
Yan.
Hindi sila nagagalit sa akin. Hingi ako ulam.
Hindi ka naman nag-uuli eh. Hindi ko man alam.
Hindi ka naman daw nag-uuli eh, sabi ni Chaconi.
Uy, nagsasabon din pala yan?
Abay, oo, eh, nagpapaganda pa.
Ah, ah, nagpapaganda, nagtatartar, six skin din naman eh. Magdadamot ari sa akin eh.
Hindi ko nga alam, wala ako dito. Umalis kasi ako ng bahay.
Saan ka naman nagpunta?
Diyan lang sa Wawa.
Hmm, ang dami palang ulam dito eh. Ako.
Hindi ko alam yan.
Tingnan naman guys, ang daming ulam. Oh, yan oh.
May mga ulam pala dito, guys. Hindi ko alam.
Mabuti pa ako at na... Buti na lang.
Buti pa siya na. Alam niyo kung hindi laang kay Kulot, hindi ko malalaman na may ulam pala kami.
Huwag ka naman nangangain ng ayungin.
Nangangain ka ganang ayungin.
Oo naman, bebe. Kita mo anak ako ng Shokoy. <laughs> Tawa ay si Choco na. Nagjo-joke lang eh.
Dagdagan mo yan. Kay call center.
Guys, pupunta kami kay call center, hingi din kami ng ulam kasi isa pa rin yung isang mayaman.
Oo, mayaman kasi yun, guys.
Mas, oo, mas mayaman yun sa amin dalawa ni Ga.
Oo.
Ako
Tingnan niyo naman ang ulam namin. Arala ang sitaw.
Mm.
Pero mayaman sa ano yan.
Sa portansya ito.
Ayan.
Maraming pus- portansya. Siyempre, kukuha din ako ng sabaw ano.
wow! <laughs> Talagang ang hi- aring bahay na ari hingi ang hingi ng ulam eh. <laughs> Yun guys, inubos na niya yung sabaw. Yan.
Baka tayo
Kakuhanin mo na pati yan. Dalhin mo na kaya yung kasirola. <laughs>
Pwede naman. Kumain na ka kay lahat?
Hindi pa. Tingnan mo sa init pa.
Ay, hindi.
Buksan mo ang kaldero kung nakakain na kami. Guys, nagbasag.
Sabi na sa iyo mainit! Teka, sabi na mainit kasi pinawakan pa sa akin.
Ba't alam mo namang mainit eh, bakit hindi ka nagsapin?
Magbabasag pa ang manghihingi tao.
Walang joke. Babasagin pa ang kaldero namin eh.
Diyos ko! Ah, ah, maganda ang gripo ninyo. Sa halip na pababae, pataas pa eh.
PVC yan.
Para... ano yan?
ano naman yan?
At saan ka din nanguha ng ano? Diyos ko!
Ay, aanin mo ito.
Kayong mag kayong magjowa ay wala nang ginawa kundi humingi.
Aanin mo. Aanin mo nga ito, aanin mo.
Walang ulam sa kinakulot.
Hoy, ba't naman nanghingi ka pa ng talong supot?
Walang ulam kinakulot.
Diyos ko! Magjowa nga kayo!
Nagnakaw ako ng talong. Nagnakaw ako ng talong kasi walang ulam sa kanila.
Magnanakaw.
Tara kayo, call center.
Tara, tara kayong center. Ah, yan, magdala ka ng cup.
Yan, dadaling ko na din to lahat.
Oh, tigisa tayo ha.
Tara. Oo.
Tara.
Tito Arj, pengi yung isang saging ha.
Hoy, sa may sakit iyan. Ikaw may sakit.
Ma- Malapit na beshe.
Alam na sa may sakit iyan. Nakahi...
Joke lang.
Diyos ko! Lahat na talaga si Kulot. Guys, manghingi kay na call center ng ulam.
Call center! May ulam kayo? Ha?
Walay daw, walay daw. Magbuklat! May buklat ka!
Teka lang. Yung ito ang masarap!
Oh, puta! Wala na!
Wala daw ang yabang ng hayop na ito. Putagris na ito, eh, babalutin ko to eh.
Guys, ito yung masarap.
Ito ang pala ang masarap eh, wala daw eh.
Wala daw.
Wala, ba, kay wala wala ka dyan ha. Hati tayo, Beshi ha. Isa tayo. Hmm.
Inubos. Baka naman may hindi pa nakain ulaga ka.
Hindi yun. Maya, bumili na lang sila.
Guys, hinugasan na ni Kulot. Patay ka. Hindi pa yata nakain sila.
Ano to? Ano to? Kaping barako.
Oh, ano pa, ano pa ang bubuklatin mo?
Call center! Hindi ka la. Lumabas ka naman dyan, bebe.
Ayan po si Sisi. Nakuha na ang nakuha na ang ulam niya, hindi pa rin natayo.
Baka gusto niyo magtira. Hindi pa kami nakakain.
Uy, Beshi.
Hati kami doon ni, ni ano, ni Gak.
Hindi pa daw nakain.
Bumili na lang silang itlog. Hindi pa kayo nakain, Ashley?
Hindi pa.
Ha? Hindi pa? Titikim na lang ako. Hindi pa pala si
Napatikim na lang si Kulot eh. Magaling talaga si Beshi. Walang nakuha eh. Walang makulimbat din eh. Ayan na lang ang crackers na yan.
Lagi kakain mo pa. Iuwi ko na lang to. Center, arin na lang!
Ano namang hinihintay mo pa? Makasagay? O nakaisa ka, nakakuha ka na ng isa, ano pa?
Kulot, ang dami na niyan. Baka naman ma baka naman mabulunan ka.
Bye-bye, Luper. Salamat! Bye-bye. Thank you.
Yung gulay niya, tsaka yung ayungin.
Bye-bye!